Araling Panlipunan five, Quarter two, Week one. Kahulugan ng kolonyalismo, mga dahilan at layunin ng kolonyalismong Espanyol. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ano ang naging buhay noon ng ating mga ninuno? May pagkatulad kaya ang mga bagay na tinatamasa nila noon sa nararanasan natin ngayon, lalo na pagka ang pagkakamit ng kalayaan? Maraming pangyayari ang naganap sa kasaysayan ng Pilipinas na nagpatibay at nagpatatag sa ating bansa ngayon, tulad ng masakop ang Pilipinas ng iba't ibang bansa sa pangunguna ng bansang Espanya. Isa si Ferdinand Magellan sa mga nagsagawa ng ekspedisyon. Nakatuklasan niya ang rutang patungong silangan sa pamamagitan ng paglalayag pakanluran. Ang pagkakatuklas niya ang naghahantong upang matunton ang maliliit na pulo sa ating bansa. Ano ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Isinasagawa ang kolonyalismo sa pamamagitan ng pagkontrol sa kalagayang pampulitika ng isang bansa, sa paninirahan sa lugar, at sa pagkontrol sa paglinang ng kalikasan na yaman nito. Tinatawag na kolonya ang lugar o bansang tuwirang kinontrol at sinakop nito. Ang kolonyalismo ang unang yugto ng imperialismo ng mga kanluranin. Ang imperialismo ang isa sa uri ng kolonyalismo na kung saan ito ay tumutukoy sa tuwirang pananakop o pakikialam ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain upang isulong ang mga pansariling interes. Ang tatlong pangunahing layunin ng Espanya sa pagkatuklas ng mga lupain. Una, ninanais ng mga Espanyol na makuha ang mga kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Pangalawa, layon ng mga Espanyol na maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Pangatlo, hangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Ang dahilan ng mga Espanya sa pananakop sa Pilipinas. Una, misyong manakop ng mga lupain. At pangalawa, makatuklas ng bagong ruta patungong silangan. Ang pagsasagawa ng kolonyalismo sa daigdig ay naging paraan na rin ng pagkatuklas ng mga lupain noong ika lima hanggang ikapito na siglo. Tinatawag itong panahon ng paggalugad at pagkatuklas. Dahil dito, maraming bansa sa Europa ang naging aktibo sa paglalayag at pagtungo sa mga hindi pa nararating na bahagi ng ating daigdig. Noong Setyembre twenty, fifteen nineteen ay nagsimula ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, isang Portuguese na kawal. Pinondohan ng Espanya ang ekspedisyon sa ilalim ng pamahala ni Haring Carlos. Itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na paglalayag ni Magellan noong panahon ng paggalugad at pagkatuklas. Pinamumunuan niya ang maambisyong ekspedisyon na makapaghanap ng bagong ruta patungong Moluccas Island na kilala rin bilang Spice Island. Sa ilalim ng watawat ng Espanya, ninanais niyang ipagpatuloy ang paghahanap ng ruta pakanluran tungo sa silangan. Natagpuan niya ang silangang baybayin ng Timog Amerika o ang bansang Brazil sa kasalukuyan. Isang makitid na daanan ng tubig na tinatawag na Strait of Magellan bilang parangal sa kanya.